Naghihigpit na ng seguridad ang Philippine National Police habang nalalapit ang pagsisimula ng kampanya ng mga kakandidato sa twenty twenty-five elections. Mahigpit na pinababantayan ang mga election hotspot. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Isang araw na lang ang natitira bago matapos ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five midterm elections. Kaya naman ipinag-utos ni P N P Chief Police General Rommel Marbil sa lahat ng mga pulis na paigtingin ang pagbabantay laban sa posibleng maging banta sa halalan. Ayon kay Marbil, ngayong umiinit ang girian sa politika, mahalaga ang tungkulin ng mga pulis para siguruhing ligtas ang mga kandidato at ang publiko. Kaya inatasan na ng hepe ng P N P na paigtingin ang mga operasyon ng kapulisan, lalo sa mga election hotspot. Mas bibigyang atensyon daw ang mga rehiyon na may dumaraming aktibidad mula sa mga armadong grupo at mga kriminal. Kamakailan, may mga naiulat na opisyal ng lokal na pamahalaan na pinatay. Ikinaaalarma yan ng P N P.
Alarming in the sense na may mga namamatay po na mga incumbent barangay officials, may mga namamatay po na mga elected officials. Ang instruction po niya to make sure na masolve po itong mga insidente na ito. Winarningan po niya yung mga regional directors natin na kapag ka hindi ito nasolve itong mga insidente na ito, kapag nasundan pa ito, and then heads will roll.
Dahil dito, plano ng P N P na maagang mag-deploy ng mga tauhan mula sa Special Action Force, lalo na sa mga lugar na may matinding girian sa politika. Meron ng binubuong listahan ng P N P ng mga lugar sa bansa na posibleng mapasama sa election hotspots. Hindi muna inanunsyo ng P N P kung ilan at ano ang mga barangay, bayan o probinsyang ito dahil daraan pa ito sa validation.
This early, dapat identify na nila alin yung mga areas na mainit, uh, particularly doon sa may mga nag-aaway na mga supporters, nag-aaway na mga kaanak.
Sa ngayon, wala namang naitatalang karahasan sa gitna ng paghahain ng C O C. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.